Good everyone! It's me again, KingWawa. At ngayong araw, isasagutin natin ang tanong na what job should you choose dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so madaming nagre-request sa comment section ng job tier list. Pero sadly, kulang pa yung data ko lalo't nung C B T eh hindi ko sila na-try lahat. Kaya imbes na gumawa ako ng hilaw na tier list, eh bibigyan ko na lang kayo ng idea sa kung ano yung gameplay ng bawat job. Para kung wala kayong idea, eh magkakaroon ka ng konting impormasyon para makatulong sa pagpili mo ng job. Disclaimer lang, ang lahat ng babanggitin ko ay based lang sa knowledge ko. Kaya kung hindi ka agree, eh pwede ka mag-comment. Pero please, be respectful in doing so. So, wag na natin patagalin pa. Simulan natin sa Hunter. So, obviously, range D P S siya. And as far as I know, eh siya ang may pinakamalayong range sa lahat ng jobs. And most probably, eh ang magiging pinaka-popular build neto is yung auto-attack build, since pwede siyang gamitin in both P V E and P V P. Kaya sobrang tipid ng job na to sa resources. Nag-e-excel siya sa P V E, especially sa boss fights, since single target auto-attack nga siya. Pero sa P V P, eh medyo mahina yung performance niya. Kung hindi ka magta-trapper build, eh most probably, eh tagabasag ka ng Imperium. Kaya kung gusto mo ng chill gameplay, eh eto yung job na para sa'yo. Next is yung alternate job ng Archer, which is yung Performers. So, etong job na to, eh range din. Meron siyang damage, heals, buffs, and debuffs. Siya yung job na jack of all trades pero master of none. Sobrang flexible ng gameplay niya pero syempre hindi siya nag-e-excel sa kahit na ano. And usually eh ginagawa tong support ng mga tao para sa buffs, debuffs, heals, and resurrect. Mas mahina nga lang yung reso niya sa mga priest since hindi max H P and max S P yung player kapag nireso niya. Perfect to sa mga players na hindi makapag-decide kung anong role yung gagampanan nila. Next is Knight. So eto yung job na melee damager na medyo makunat. Ang nakikita ko magiging meta build dito is yung auto-attacker build. Ito yung pinakasikat na job ng C B T and probably eh sobrang dami din magna-knight sa O B T dahil grabe yung damage output niya both P V E and P V P. Makunat na, masakit yung damage and mabilis pang tumakbo. Ang only downside niya lang is melee siya, kaya kung mahilig ka mangwarak sa P V P and gusto mo mag-meta chase, eh eto yung piliin mo. Next is yung alternate job ng Knight, which is yung Crusader. Ito yung main tank sa game na to. I don't know much tungkol sa Crusader since konti lang yung gumamit na ito sa C B T. Pero alam kong in demand to sa mga parties, especially sa mga high-level dungeons gaya ng Thanatos, since kaya niya i-tank yung mga attacks ng boss. Sa P V P naman, may mga nakikita ako nagre-reflect build pero mas madami yung gumagamit ng shield boomerang, which is pang long range. Pero bottom line, kung mahilig ka sa tanky jobs, eh eto yung piliin mo.
Next is Wizard. Ito yung job na may ranged, magic, A O E attacks. Madami siyang crowd control skills and madaming tinatamaan. Pero yung downside naman, eh medyo mahina yung damage niya. Pero yung pinaka-problema talaga sa job na to is mahirap siyang i-build lalo na sa early game since kailangan mong pababain yung cast time ng mga skills niya. In demand to sa mga parties, mapa P V E or P V P dahil nga sa crowd controls. Kaya kung team player ka or kung magwe-whale ka, eh eto yung best na job para sa'yo. Next is yung alternate job ng Wizard, which is ang Sage. Ranged magic attacks din siya pero yung pinaka-popular build dito is yung auto attack. Single target yon. Kabaliktaran naman ng Wizard, eh ito yung nakikita kong pinakamadaling i-build since yung mga equipment na gamit niya is sobrang mura lang. Ito yung nakikita kong pangalawang meta job bukod sa Knights since madali siyang i-build, range ang attacks, and meron siyang land pro skill wherein nabubura niya yung mga A O E attacks ng players and monsters. Kaya makakaasa kang in demand to sa both P V E and P V P. Kaya kung naghahanap ka ng F two P friendly na range D P S, eh ito yung perfect job para sa'yo. Next is Assassins. Ito yung Glass Cannon melee D P S job. Yung dalawang skill na maipagmamalaki ng job na to is yung Poison and Invisible. Pagdating sa P V E, eh madalas ine-etchopwera lang siya sa parties dahil hindi ganun kaganda yung damage output niya. Pero when it comes to P V P naman, eh kayang-kaya niya mamburst ng mga malalambot na players. Kaya kung meron kang fixed party sa P V E and mahilig ka kumatay ng backline sa P V P, eh eto yung perfect na job para sa'yo. Next is yung alternate job ng Assassin, which is yung Stalker. Yung nakikita kong popular build dito is yung triangle shot build, which is range single target D P S. Medyo mahina yung damage output niya sa P V E, pero pagdating naman sa P V P, eh kayang-kaya niya mang one hit. Masaya din gamitin yung kit niya since meron siyang invisible and strip. Yun yung huhubaran mo ng equipments yung kalaban, kaya masihina yung damage nila or mas lalambot. And mention ko lang din na solid tong pang-farm ng Zenny dahil dun sa snatch skill niya. Kaya kagaya sa Assassins, kung may fixed party ka sa P V E and gusto mong mag-excel sa P V P, eh eto yung job na para sa'yo. Next is Priest. Alam na nating lahat to, when it comes to supporting, eh Priest talaga ang number one. Sobrang lakas ng heals, madaming buffs, and meron siyang resurrect. Mapa P V E or P V P, eh highly in demand to. Kaya kung mahilig ka sa support gameplay and wala kang pakialam sa D P S, eh eto yung perfect na job para sa'yo. Next is yung alternate job ng Priest, which is yung Monk. So total opposite siya ng Priest. Kung yung Priest eh bumubuhay ng kakampi, eto naman eh pumapatay ng kalaban. Gamit yung skills niya na Hellgate and Asura Strike, eh kayang-kaya niya mang one hit. Pagdating sa P V E, eh pwede siya maging tank dahil sa steel body or semi-damager. Pero pagdating naman sa P V P, eh nagdo-dominate talaga siya. Kaya kung gusto mong mang one hit ng kalaban or pumatay ng whale sa P V P, eh eto yung job na bagay sa'yo.
Next is Blacksmith. Isa tong melee, semi-damager na may solid buffs. Ito yung nakikita kong meta job bukod sa Knight and Sage. Dahil sa discount and overcharge skills niya, eh madali lang magpa-Zenny. Plus, meron siyang kinakraft na pwedeng ibenta. Pero bukod doon, is solid din talaga yung damage niya both P V P and P V E. Especially kapag mechanic na. Magiging mid-range na yung attacks niya, kayang mag-burst ng mga malalambot na players, and meron siyang meltdown skill na nambabasag ng gamit, wherein hihina yung damage ng kalaban or lalambot sila. Kaya kung ayaw mong mamroblema sa Zenny and gusto mong maging overpowered, eh eto yung best job para sa'yo. And last but not the least, ang alternate job ng Blacksmith, which is Genetics. Yung nakikita kong popular build dito is yung Hellplant build. Yun yung magtatanim ka ng mga halaman and automatic silang titira. Solid yung damage output niya when it comes to P V E and madali siyang i-build since as far as I know nagsiscale yung damage niya sa both physical and magic attack. Pero sa P V P, eh mas nagli-lean siya sa support role. Lalo't panigurado, maraming magsisage ngayong O B T, kaya hindi ka makakapagtanim ng hell plants. Kaya most likely, eh magiging taga-basag ka ng equipments and taga-heal ng kakampi. Kaya kung gusto mong maging damager sa P V E and maging support naman sa P V P, eh eto yung best job para sa'yo. So, yun. Personally, eh mag-archer ako sa O B T. Siguro gagawan ko na lang ng another video kung bakit. Eh kayo mga bro, anong job ang natitipuhan nyo? Pag-usapan natin sa comment section. By the way, nandyan yung download link sa description and ilalagay ko rin siya sa pinned comment para hindi na kayo maghanap. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.